Hello guys! For today's video guys, na ako diri sa balay sa ako ang sister. Naabot ako tuburan guys, dito ko gikan sa balay sa kong manghod. Unya. Busy pa man sila dito kay nag-explore sila sa ilahang Solar nga inverter.
Solar.
Humana naman to guys. Dayon, ngani sa ko ari kay busy-busy pa man sila dito. So dire sa ko magtambay-tambay, unya dapit mo balik ko di ato guys kay magchika-chika, daghan kayo mga gipangbitay. <laughs> Daghan kay gipangbitay guys. Akong ngipon guys. Mulian ra ni akong ngipon na pud sunod semana na pud ako ni pas schedulean guys. Dayon pag maulian na ni akong ngipon guys, na ko mo kaon og ice guys, bahalag perting uhawa guys kay karon na po ni kaon na pud kay ko ice candy. Ha?
Ay, ka guys, wala na
Ice, kaon karon pud kaon po ko ice candy mamila, lami mo kay yung ice juice. Sige ko kaon guys juice. Ah, kung nahurot ko ron ice juice kay lima ka buok. Nagkaon na po og ice juice guys, mo to nga. Mingana ako mama na magpapasta kag balik ko man sikag kaon ugahi na makuha na po na imong pasta. Uy, maka-copyright ko. Balo nga. Nagpasa sa ko mga pag-umangkon guys kay papalong na ko kay maka-copyright ko oy, kapir ba kayo mag-iris og mga copyright. Apagani ko copyright dre pa nako na nga iris ang uban. Ah, daghang lagi pang bitay guys. Unsa ni mga ukay-ukay? Marisi, Marisi, Marisi. Dalami sa ginanggang. Uy, ah, na dapit na maligya ginanggang. Ako mga pamangkin guys, mga buutan lagi sila ron ay. I like it, I like it, I like it. Ay, sakto to. Hala. Wala ko og kuan ate be. Ay ate, tanawa daw ang shampoo sa Dugi Dogs daw. Kay gamay na lang kayo ang shampoo sa kong Dugi Dogs sa kuan ba sa Shopee. Karon na.
Sabi, kasapan na ni mama.
Lapit na mo na human oh. Kay gamay na nabilin shampoo sa kuang dugi. Ako man atong dalong si Rosel karon. Katong Persian.
Rosel?
Akong giligo gahapon kay dahil unta na ako.
Rosel na niya pangalan?
Dili na sila, Rosel na. <laughs> Pareha sila ngalan ni ate.
Anong Rosel?
Role, imong daddy ako Maricel, Sel, Rosel. Amo amang gunang name imong name no.
Tingsoon lang si Rosel nimo.
Dahil akong Marie.
Ako, Marie. Rosel, unsa day ka?
Christy Marie Rosel.
O ako man ang pangalan ang Christy Marie gud sa una nga.
Maricel good, Maricel.
Dili ako adyo ang pangalan ang Christy Marie, ding gilisan ni Dadilo og Maricel. Pero ako adyo ang pangalan ang Christy Marie sa una akong mga lampi na ay Christy Marie.
Christy jud kami.
Oh, Christy Marie. Dayan si Mami Machoy kay Christine.
Si Mama Mama. Emily.
Emeline ra. Emeline. Ha?
Manoy.
Emmanuel, pareha mo. <laughs> Pareha mo ngalan ni Manoy, Emmanuel.
Dadilo.
Emmanuel Senior. Si Daddy Manoy kay Emmanuel Junior.
Manuel Junior, di ba may taga na Junior sa pangalan bayot?
Luoy. Ang junior gani og senior meaning pareha sila og pangalan ni Daddy Lo. Gaya lang si Daddy Lo kay mas guwang kay Daddy Manoy mo na nga si Daddy Senior, si Manoy Junior. That's men.
Halos Junior man gud sa ospital may bayot.
Pabisa pabayot-bayot ra to.
Dili bayot yun. Nay uyab Lucky senior. Like senior high ba sa senior?
Twing. Saan na yung oras? Hey guys, nagtalking-talking mi sa akong mga pag kay nang limpyo sila guys oh.
Eh, hi daw.
Nangabuotan lagi mo ron ay ganahan lagi ko sa inyo karon kay nangabuotan lagi mo patay gilabay bitagdab.
Puta di kim kim.
Uy, mini ka na sulod.
Laloya ato inyong isa ka itoy uy.
Kay laki kay si Mamang, si Kim Kim, si Dada. Gasisi.
Minus po. Hilak sentiminos.
Gasisi sila, gapa nila.
Laloya ato oy.
Maluoy ko mi, sakit kaayo.
Sakit kay sa dugano. Ngano man po gihatag ninyo?
Kay ikaw ko na kay galaga.
O tan-ay nganong gailak-hilak man og gikapoy alaga.
Sila kabalo nga.
Si Kim Kim wala naghilak.
Kay maayo.
Hilak Wala ma. Itong iro.
<laughs> Unsa gipang inter?
Inter.
Anong gipanghatag kinsay gasugo dukla ang gasugo.
Wala, doklon daw ka mang. Shout out diay. Ready.
Doklon doklon ang gasugo sa gahatag sa itoy. Laloy beket to ay buotan beket to ay.
No, nakiang balay mi. Wala na si Kupa.
Ha?
Ito sa paa. Oh, basta wala si Kupa, way kadula si Nami, way saba.
Mingani wala nagsakit imong duha ka itoy kay nawad-an sila.
Nagsakit pero kajut ra pud.
Oh, kay nawad-an.
Wala ga
Sakit si Kupa mi oy, basta ingnan siya ihatag siya.
Alam mo to si Kopa ang gihatag.
Oo.
Bayi to laki.
Laki.
Laluoya ato oy.
Kato bitaw cute kaayo me.
Gani.
Ay, gator.
Unsa sud-an ninyo te?
Wala mi ay.
Pobriha po di oy.
Ay, wala ko ti. Wala ko vlog me.
Wala pa oy, nag-vlog pa man ko, oh. Pod tagay ko eco bag be.
Oy man.
Akong gamiton. What is this? Kabayong buntis. Amang kumangita og eco bag ani.
I don't know.
Tanaw ra ko ni ilang balay, guys. Oh, napuno og kanang
Ambot gani me. Ano bitay-bitay na niya mo kuan. Balay.
Hoy, day, unsa day na day? Di na eco bag day. Ay, baka na ay eco bag sa taas. Mangulam ko ani day. Asan taklob ani day?
Ambot lang tay.
Na unsa man ni mga baog, mga utot oy, gasige lag ambot-ambot. Day. Wala na may lain sa ay madto ko ni Mamila be. Madto ko ni Mamila agi ko day be. Agay agay.
Yan na me.
Ipadaplin sa na day be.
Kinakim, pakuha na si mami. Kay gadali na si mami.
Nagdali ko day. Hala to arang eco bag day. Ingon ka day wala day.
Ay, dara.
Aho taglubot day nanimaw na ning lubot day.
Puta me.
Katon ta tong pitsil o ang taklob ba? Walay taklob.
So di kami magtuba ka?
Magpalit ko og tuba kay tamis kin tuba diri guys, murag royal.
May palit kami ice candy me be.
Kuyog ta. Tala.
Angi di ko ay.
Magpapalit ice candy niya di ko ubanan.
Ay, Kim, kuha sa kuha sa beach ko. Ano ko to?
Tala te, uban ta te, papalit kay ice candy te.
Tala me.
Tala. Ah, laging taklob ani oh.
Ayaw na mi kasabaan jud ko madlo ko mamang mi.
Ni mo balik ra man gud ta dayon mo.
Ah, tali ra man kuto sila kay
Mo ana pa man ganito si mama oh nga kuyogi si mami.
Ka maminaw sa dito ni Kuya Jeremy ato dito.
Mo agi ko be.
May ngas mami mga ipog duha kay skin day.
Mamila.
Ah.
Ay
Ay na lang, tuloan na lang.
Ayun na lang, limahan na lang, ay na lang, puluan na lang, ay na lang, bentihan na lang, ay na lang, trentahan na lang, ay na lang, 50 na lang, ay tanan na lang. Ay, ay, kinay ko mga pagumangkon guys, kay mo'y manugos ko ah guys. What happened? What happened?
Sila nagwal. Rosmini. Kanto ka. Nakaog siya po. Tuba na kita me.
Magtuba, kuyo, kuya, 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 kuya.
Tukan ka daddy.
Ay, di mo na masuko si daddy, basta tuba, ayaw lang ng kuan. Angay ko ni Mamila og kuan galon. Kajut lang, balik ra ko. Yogi kuya! Kuyogi ko ha.
Bato ko sa akong mama. Uy, ano man ang tubig, oh, pad? Unsa na ning tubig, oy? Ipalong na kay sayang.
Sa ang diari mo daghan na kayo kuan oy.
Di patawad kag solar?
Na, wa pa ko'y sapi, oy, wa pa ko'y budget, ana, maimpas ta, ana.
Kiting mahal na si.
Mahal kaayo.
Ikuha lang na to kung mapatawad sila. 18 ay 8. 8 times 8 times 1.
Hoy, manoy, magpalit og tuba, manoy, tamis king tuba.
Yati. Amaron tuba.
Nada ato, tamis kaayo.
Magkaroon ka na eh. Layo sa sakit pero doon sa igit.
Bahala na magkaigit-igit.
Banga ko na yati ng tuba.
Di pa bitaw mo mularga ron.
Palit bitaw ko sa kagalon tos balay. Siyat ko sa balkon kita ko kay balkon. Pagkataod-taod up.
Na nami itong tuba ano itong gidala ni
Puro lami kay tuba.
Mo gani na, dana oh.
Diya to?
Oh, lami kaayo.
Ano kita?
Wala sa tungog.
Wala oy. Ay naatoy tungog jeep na.
Kuna.
Pero gamay ra ang tungog ang uban.
Sa Wilkins ko to na.
Dako kaayo tanan.
Inom ninyo?
Pero wala man tagi kalibanga dong no.
Ako nag-inom.
Kalibangaon man ka basta naisagol, wa may sagol di ana gud original mo guna diya.
Dito sa balay.
Ito original man to gikan to gid ba kanang walay tangog tungog. Tang isa lagi. Ah, yes, scooter pa ko.
Nagikutor tampis at gikutir.
Alam niya kayo eh. Apat kataod-taod nga. Mga duha ka oras kang pag daga si Aroy. <laughs> Animal, baguhan gusto ba?
Palit og tuba man be. 160 ra man galon.
Hmm?
160 ra ang galon.
Inom ka?
Inom ta.
Ako na chill mga idol.
Tamis kaayo, tamis kay dira oh. Dira oh, dira oh.
Gang. Guys, ako ko lang be, kami ko gang.
Butcher sa daw pad.
Kaya pag tubig.
Unsa ni sudana ni? Butcher. Pad, butcher ta si Manoy.
Gang, guys, ako kwarta gang be, kay balik tuba gang, inom ko tuba.
Tamis kita ba dito oh.
Ikaw man gina ra oh.
Ay, mag Wala tunga lang sa galon siguro.
Ang buhay ang tuba.
Kulang.
Sa galon, mahal ano, 160 ang galon.
160.
Mahal kayo.
Gang, gang, minom kog tuba gang, kape, tambal sa abog ba?
Ayo, dili ka pwede mo tuba mahulog niya ka sa kuan.
Dili, unya lang ako minom, hinay gumanong kuan, si Marcel sa kita. Minom ko isa. Minom yung Jeffrey isa, isa sa katagay lang.
Aman ang galon bi kanang magamit kay mamantsa.
Init yung lawas.
Inaani sila, di daghang inaani.
Aman gibutang.
Nas taas.
Na masaka pa ta. Uy, magpalit na ta oy kay mahutor ba na din ng tuba din na.
Na dito mo ko
Dili maabtan og hapon. Agi ko man bi kay magko ko mineral. Guys, magpalit mig tuba, guys. Dool sa ay layo sa sakit, dool sa igit. Asa ka diri ang mga mineral diri?
Every day, every ay. Magpalit mi og tuba. Nako dire teres akong maana ara day oh, daghan kay bitaw day oh. Ah, dagko pud ani ay mura man tag mopalit ani perting daghana, dagko man kaayo. Kari na lang. Abog pa jud. Hi everyone. <laughs> Tara, di managad oh. Hi. Hi baby.
Sige ra kuan, may kuan ganin dodong iyang kuan. No, no, no. It's mine.
Na, it's mine. Magpalit mig tuba.
Oy.
Tamis kin tuba dito.
Asa?
Nahan. Karon naman ko niinom balik. Ha? Ha? Ako magay kra ko dan araman doon. Nahan ra gamay.
Man na, kutiron.
Tamis kayo day. Na. Unyang hapon mo upload na siya. Palit sa ko. Magpalit mig tuba. Be agi ko man ay.
Palit na.
Lagi kwarta be.
Palit na ang panggang. Palit na kag katong ground. Ano nga aron mausam sa baho.
Ate, 160 ate. 160. Chobi, chobi, chobi. Hala, nindot naman lagi nagbala imong bani oh.
Oh,
Asenso man.
Ma, wala may kwarta dire.
Ay, wala. Yan.
Ay, ahayang. Bani oh, nindot naman kay balay si Bani oh.
Ako ni mami dito silbi, bani na sil, mahilot sa ano sil.
Hala, dugay kay mahuman.
Uy, dino. Maligo ta ugma.
Ay, ayaw kay maligo man yan nagkanang kuan. Be. Ay, ate Bani oh, ang balay oh, balasyo naman.
Dili na siya makuan.
Pilay gasto ana, pilay gasto.
Mil uy kapin.
Hala, yate kana ra.
Oh, di man apil man na sa libo nila Jeffrey.
Ana pa ligid. Ah, apil na sa labor di ay. Gibutangan na mo sa luranan sa ihi.
Dili na maligo si Hira og singot noy. Luoy kami diya duwa oh.
Sa balay lagi, unlimited lagi sa balay. Maluoy lang ko sa aircon ko. Nako, basta.
Ibuga lagi kay ni Buloy sa solar lagi.
Mahadlok mi sa aircon na daot oy.
Ah, ibuga sa siya nindota sa solar nilang matchoy ga oy.
Ay, Jeff. Ah, nya na hagdan kapag taod sa tagkuan, diara na sa.
Ang pagkaon sa diha.
Dili na sa gaba ng hagdan diha.
No gat.
Ah, diara na sa kay magtaod tag.
Bane.
Landong-landong.
Taod kita guhusan eh.
Bane bane.
Oh, husan ko na to. Deposton pa na to na
La sinsiyo man ni ate oy.
30, 40, 50, 60.
Anara may sa init ra. Ay, pagpuston. Kasi makabok.
Guys, sinsiyo kay hatag guys oh.
9,
Oh, diara.
Upat ka buok.
Ang dito, kuha na dito.
Kaya ra upat ka buok sulod ang hose sa ka ang upat man to lima.
Di, isa ra.
Tagay ito dako diyang ikubag bi makaulo may bitbiton eh.
Kanara kay walay tibuok.
Guys, magpalit na ko og tuba, guys. Sinsili ang diata, guys. Kuya! Kuya! Kala! Dala na, kuya, oy. Hi, Brex! Kumusta naman ka, Brex? Long time no see, Brex. Kumusta na ikaw, Brex? Wala pa na ikaw ulit sa laing natural di ay? Dito ra sa unahan ang baligya sa kuan, guys, sa tuba. Magpalit ni og tuba, tuba, tuba. Kay lag wala pa ron nahurot ya. Baka nahurot na ron niya ba? Ha?
Kaon na.
Padulong nami sa palitan ng tuba, guys.
Taas lagi ko mingo.
Lagi? Absan man ko. Ngi mahal ang tsinelas oy, binakutag piso dili man di ay giaha. Tag-itiit. Tag-itiit kay usa. Buy one take one, itiit. Nakapalit na na sa una iya, tinuod jud iya tag piso. Dali ra kay magmaguba ay diya. Kuan matangtang ang kilid din pagkahuman. Na maot kaayo bugat. Highway na siya diri sa Tuburan, guys, langit-ngit lagi akong kuan. Hala naman kay kuan uy, wala dili din na sa unahan man.
Ah. Ano dili man dito me?
Wala na dito sila na maligya.
Oo, okay.
Sa unahan ako.
Ah, ay, ay, na. Malibre po kami.
Ha?
Malibre po kami. Pastel.
Basta mo na siguro ni sobra gyud. Uy, 160 ra gihatag ni ate kuan oy. Ni ate Sweet. Kuripot kaayo.
Ano man?
160 ra gihatag bayad sa tuba. Akong pag-umangkon, guys, taas pa sa kuha. Ara ay. Si Kuya Olen. Abot. Hapit kami naabot, guys, sa tubaan. Nito uy. Why so init? Init. Ay naman dahil ginanggang dire oh.
Ay, wala pastel.
Na may lag na aparo ito ba? Wala na siguro ito ba? Ganina ra man to na ako nakita nga na ito ba. Dali ra ra ba kina mo
Oo, dali na bitaw na.
No, ay to sonahan. Natabunan di ay. Para dito. Dari oh. Ara.
Ah, doktor Bukal.
Ayo, te, palit mig tuba. Ni ara ang tuba, guys. Gabukal-bukal pa, guys. Pila ganing galon, te? Palit ko, te, be. Tamis to na.
Tapos na, ganina ko, pinawila ko.
Manan di siya. 150 raman. Sinsilyo ra ba ni te? Oh, 150.
Iyang ko.
Ano lang, ano man nate?
Pagdaan ng motor.
Dayon.
Dala ng doktor. Mga bunog ra, mga bunog ra.
Ano nabanggaan man ka? Tabo ka?
Dili na nabanggaan nga tao diha, napagan ko siya oh.
Anak ko, anan ka na igo ka?
Nalaguhan ko sa motor ba, napagan, nabanggaan ng isa ka tao. Siya. Napagan.
Ano uy?
Sakit kay tunog oy.
Nya kinsa may nagkuan gasto?
Ang katong nakabangga.
Ano jud?
Wa siya, wa pa jud siya suga.
Hala niya na ay lisensya.
Mo, tanod man to diha oh, sa barangay.
Ay tanod di ay.
Oh.
Kinsa ka nga tanod?
Boy, boy daw, boy. Ah, bugoy. Bugoy na siya, bugoy tanod.
Bugoy tanod, ah, bugoy tanod di pangan.
Oh.
Buang tawanan no. Dili na wala na napiang ana or buntog ra na siya.
Bunog ang ugat.
Uy, ugat pa gyud sakita na.
Oh, yeah. Ang mga ugat ba konektar ba na sa tanan nga kuan, lihok-lihok pa.
Kanus ano na nahitabo?
Pag human sa eleksyon.
Hala, dugay na.
Oh,
Unya hubag pa siya.
pag pa siya.
Unsa man wala kay kitik tambal ana?
Naa man di pa resita sa doktor. Siya kay siya.
Wala man ko nawala ang hubag ko.
Diri man siya nalatayan sa ligid.
Aga nalatayan di ay.
Nabagnos ni siya sa saminto.
Ay, sakita ko.
Daghang ito lago na diri, napa jud diri oh.
Ano?
Kayo. Sarap.
O kana ra, iiyap na te. Ikaw dala Kuya Be. Kay nagdala ko cellphone nagla.
Okay na? Thank you, te. Kasamit, te. Mana guys, nakapalit na mi og tuba. Taas man din niya akong vlog oh. Tara guys, nagbitbit nagtuba guys. <laughs> Kan naman la kay ukay diri oh. Ops na ops. Nagbitbit nagtuba ang mga kurimaw. Kay magtagay og tuba ang mga kurimaw. Nita oy. Mo ni highway sa Tuburan guys oh. Hadlok kayo diri guys pagtabok-tabok guys. Labaw na magduduha kag tabok ay na lang gyud para tong ka istorya na mo karon guys oh nga mong gipalitan og kaning kuan kaning tuba. Nabanggaan dito siya daan naragay to siya sa daplin guys ha, nabanggaan pa gyud siya. Unang hadlok jud kayo di ari magtabok-tabok. Di na lang gyud patuga-tuga kay oh, dako king kasada. Every time I touch you. Una ang barangay hall sa Tuburan guys, kana kani ang center. Oh, center. Ah, kainit ro panahon agad. I'll become a hero. Nabutan lagi to si Kim Kim lagi og si Kuan lagi Crisel.
Moto nila. Pamantay lang mga utok. Mga weather weather.
Nang limpyo lagi sila, nabuotan lagi sila.
Ay, sugo mang mama.
O di ay. Baka na yung mga gipang request. Ay gipangayo.
Uyog kami.
Asa?
Sa
Oo. Boarding house na mo guys. Parehag color sa sakyanan ni Manoy. Sakyanan sa kong magulang. Tato ya? Cellphone ni mo ya? Nabot na? Dato ra na kay nasa Daddy Manoy. Ambi na bi.
Kinsang parcel? Uy, mugawas. Kuya, ambi ng tuba. Bye.
Bye, man.
Bye.
You.
Abri pa.
Ah, grabe. Saan mo kutiron?
Eh, tamis sa kay ni.
Dili ni mo
Musamot ka tamis.
Ayaw mo tangi upuan, mailo lang.
Ako sang tilawan.
Ayaw mo tangi itlog, anghit.
Hindi po ko ganahan oy. Luod ka ayo.
Ah, ayaw na lang uy, ako rin magbutang Milo sa ako.
Bit tuba may.
Tamis kini oh.
Miki, pag-upa din na day.
Oh, ilahan ang kagalingon day sila rin nagkuan ani. Dito sa likod sila ha. Grabe ba? Uy, ugma pa man to makaulit si Buloy. Itong Lunes pa sila ga-travel.
Ah,
Oh, wala ko kalaag kay sige gaulan didto. Nya. Kusog king ulan. Wala ba kay mo? Lagi karon Saturday daw. Manglimpyo din midaan ugma oy, matag mo kauli sa Buloy sayo para makalimpyo ng boarding house dahil ugma daan.
Dire?
Oo. Kami may tiglimpyo di Sabado, taga Sabado may mga limpyo di ana. Kay luoy kay si mother og siya oy matag.
Gani. Kita ang hawak.
Tilawan na to ang tuba, guys. Kay lami kining tuba. Nindot pa ko na ilang tuba di aday kay way sagol day.
Ay, mao.
Original jud siya. Ah, walay tungog. Butang dara.
Ah, tomorrow. Pagulat mo diya.
Agoy kay pagkakita ng usa sa kuan ba sa Facebook kay nagpost mo nga nag picture picture mo dito sa tulay oh, abi na ako nanguli na mo. Akong giingnan si kuan si tuloy ko no tanawa lang ga nanguli na silang manoy oh, wala na nako sila naapa sa tuburan sa una ko niron siya nga. Ah, wala pa to nanguli lagi ko nanguli na lagi nagpost na mangganig picture sa tulay sila oh na dito sa tulay dito sa Lanao.
Gil, oh.
Yun siya nga, taxi daw sila dito tanan, gitiksan ako si Witwit, gitiksan ako, nag-text ko sa group chat, ko wala, wala may reply, gitiksan ako si mama, may mas mama, naa pa man diri na, kay ko, ay salamat, mo to, dali ko kaligo.
Oh.
<laughs> Ingo, madtong tuburan lang gay, kay manguli silang mano niya, wa pa ko kalaag dito, liso pa magulat pa ko niya, kadugay pa niya.
Si Kring Kring po. Lat na lang ni.
Mauli lagi daw ugma.
Taas na ako ang ba ang vlog. Ako sa ni ni mag-vlog na po kog utro. So guys, diri ra tataman, guys. Salamat sa inyong suporta sa pag-like and share sa akoang Facebook page, Facebook account, Reels, TikTok, ug sa akoang YouTube channel. Salamat sa inyong pag-subscribe. So amping tang tanan. I love you all. God bless. Bye everyone.